Tatay, ayaw papasukin ng guard doon. Di ko kasi nadala yung ID ko.
Ano? Hindi mo dala yung ID mo? Ayaw kang papasukin ng guard?
Opo.
Siguro yung guard na yan, bago lang yan. Hindi niya ba ako nakikilala? Sino ba yung guard na yan? Alam mo ba kung saan mapupuntahan yung guard na yan? Turo mo sa akin. Saan makikita? Doon? O, halika.
Opo.
Punta natin. O, asan yung guard na yan?
Ayan po, oh.
Ayan yung guard?
Opo.
Bakit ayaw mong papasukin yung anak ko? Wala lang ID, ayaw mong papasukin.
Sino ka ba?
Ako si Jojo. Jojo Fraga.
Si Jojo Braga?
Oo, ikaw ba yung guard dito?
Ako nga po.
Bago ka lang siguro dito, no?
Ay, hindi ho. Matagal ako dito.
Eh, bakit ayaw mo papasukin? Ang anak ko, kahit walang ID, pumapasok sa school.
Ay, ano ba?
Oo.
Bawal ho yun.
Hindi ko ba ako nakikilala?
Hindi ho.
Tumayo ka nga dyan sa kinauupuan mo.
Tatayo lang pala eh.
Tinatamad kaya yata magtrabaho eh.
Uy, bantay ako dito eh. Ako security. Sige lang.
Ang laki pala nito. Anak, sabi ko sa'yo, lagi mong dadalhin yung ID mo. O sige ho, hindi po talaga pwedeng pumasok pag walang ID. Sige ho, una na po kami. Good job po. Halika na.
Sabi sa'yo eh.
Sabi sa'yo, ikaw talaga. Halika na.
Bawal.